Ay, kay init, mayong hapo, mayong udto, guys. Adto ko sa unahan kay gi nahan ganahan ko kuan gawas baski unsa ka lagiting sa init. Ari ko sa gawas, guys. Ay, Ginoo ko, murag di naman ako kaya. Makaabot sa unahan og lakaw, perti na jud inita. Ay, kumusta mong tanan, guys? Ganahan ko mo adto sa unahan. Rosjis pa dinhi pero perti na jung inita. Nang nagpalandong ko diri aning tanom, guys, kay mulabang ko dito sa unahan. Mao ni ang unahan ako adtuan ay. Ko dinha. Di inita. Pero kinahanglan ko moadto dito ana nga area. Okay, nakoy kuhaon. Okay guys, bye. Okay. Baktas, baktas. Nagkawarong gyud akong nawong, guys, kay kanang sani wala ko namugong kay samot ka init og akong pungan akong buhok ni tukos unahan. Ako'y kuhaon. Musta mo, guys? Mo ni ang ako ang pagalaktan. Oh, walay tao. Ay, jud ko. Adto ko dito sa unahan. Ay. Ganahan mo ta kog mugawas kay niyang buntag sayo na naudtuhan man kog mata. Na, karon ako mogawas. Pwede na jud inita. Ako'y kuhaon sa unahan. <clears throat> Lakaw jud ta. Basta naa tay gusto nga kuhaon, pangitaan gyud nato paagi, guys, bisag unsa ka init. Tinuod jud ang ginaingon nga kung may isa na eh. <clears throat> Kung gusto mo, ang daming paraan. Kung ayaw mo, ang daming dahilan. Okay guys, sakto ba to, guys?
Ani nga area, guys, umutuyok na po ko dito sa unahan, guys. Ug sa inyo nakita, guys, wala juy tawo, guys, no. O ako ra jud, guys. Salamat, amping ang tanan. Bye.